Next year, bawi tayo. Kung ngayon, wala tayong pang food trip. Kung ngayon, wala tayong pang food trip. Next year, bawi tayo na. Oh, nag-sponsor. Oh, 500. <laughs> Tayo, tagmerienda. Puro pang turon. Chocolate. Kaunti pang pulat pa, boy. So, ngayong araw po ay magtatagalog muna ako. At dahil ngayong gabi, gabi pala, pupunta kaming bayan dahil magpepesta at bukas Independence Day. Ngayon, 11. Ayan, ang mga kasama ko. At si Mama din, sasama din. Sasama din po si Mama. Nasaan si Mama? Ayun, nagpapalit pa. Pero nakapalit na siya. Apat lang, bale apat lang kami dahil si Lola tsaka si yung bunso, wala po sila. Kaya ngayon, apat lang kami na nandito. Yung pangalawa, ako pangalawa, tapos yung pangatlo. Tsaka si Mama. Yun po yung bale kasama namin, magkakasama kami. <laughs> Oh, so, kitang-kita nyo, dahil tatagalog ako, nabubulol talaga ako sa Tagalog. Pag Ilocano, hindi. Ayun. Yun po guys, at abangan nyo kami mamaya. Pupunta kaming bayan. At ayan nga, nandito na tayo sa bayan. <laughs> Naghanap lang kami ng aming parkingan. Ano, dahil punong-puno dun sa likod. Parang night market siya. Oh. Bukas, Independence Day. Tara, tara, tara na guys. Magpalog tayo kahit wala tayong pera. <laughs> Ulitin. Sa G Santiago. Ayan. Yo. <laughs> Oh. Kakapatid ka, no? Kakapatid. Ita dyan, inte, kua dyan, eh. Aja pusit-pusit. Ita dyan, inte pusit-pusit.
Di makaulaw, ano?
Ha?
Di makaulaw.
Pwede pa kaulaw? Ita dyan, inte pusit-pusit. Tan, buyan tayo, pusit-pusit, boy. Yan. Yan. Nagbuya dyan pusit-pusit. Yan. Ayan, pusit-pusit, tigbuya.
Dito na lang yung isa.
Ay, tira, tira, tira. Ay, matitirtan. Pasok ka tayo. Fountain.
Dito nyo pinata na eh. Christmas light.
Ano pa buya dyan?
Ay, fountain niya ako, fountain niya mga padigos.
Bata ka, bumalik ka dito.
Tara't manood tayo ng rides. Ate pagkonsertan na po. Baka matiag Tagalog ke, ay matiag nga Ilocano, tag Tagalog na ay. Baka matiag nga Ilocano pero tag Tagalog na mo. Ay, Ilocano na mo. <laughs>
Uy.
Adi na ako ka.
Dragon.
Ata bangka-bangka.
Ata,
Bangka-bangka.
Dragon.
Viking.
Ha?
Viking.
Ah, Viking. Dito magdana na eh. Laligawan di ako. Ay, kung dalan dito. Adi na, dalan. Toy. At ano, nagdigdigos ang tubig din eh. At karag na. Buhay na buhay ang Maddela ngayon, guys. Nandun sa labas. Parang night market sa Santiago. Happy Fiesta, Maddela! Bukas, Independence Day. Talaga ragsak ko, meron kompleto tayo. Yeah. Kulang kami, guys. Wala yung maglola. Kami lang na tatlo yung meron. Ha? Kuma, ah. Basit sa amin rides na tayo yung kabilda? O may pa kabilang tayo na mga rides? Hindi kita lang ti rides na eh. O may Ferris wheel? O may Ferris wheel na? Ano ta? Viking? <laughs> Viking. Awan pay Ferris wheel? Oh. Saka may pay kabilang na di Ferris wheel na katoy? Aji videographer kit ko ah. Sumamot una. <laughs> Dapat ka mo ko ah. At ay pusit-pusit na eh. Awan. Basit tata. Pat. Pat lang rides. Awan pay kabilang da kamen? Awan pay kabilang da. Kasla carousel lang atan eh. Tutubi.
Boring, may met ka? Generwar. Dahil tagtugaw dyan ni Sango. Yan. Bukas daw, guys. Bukas daw, guys, magbabanda dyan. Oh. Saan banda?
Banda roon.
<laughs> Banda dito. <laughs> O, banda roon. Hintay dyan ko ah. Pantay dyan ti dati nga trabaho. Adyan eh. Yung dating trabaho ko. Ay, trabaho pa kami dyan ah. Ay ah.
So dito po na banda ay dumaan muna kami saglit sa may running light. At yun yung dati ko pong trabaho. Sumasama ako sa peryahan yan. Running light po ang tawag dyan. Oo, alam din ng iba yan kasi yan yung uso dati. Tsaka ito, tangga naman to, tawag dito.
Ano, boy? Ang kumusumurot ati ni kuan apaw, ni Mama, tawag kano kwartana. Yung napilit nila to sumurot. <laughs> Okay, dyan free shower. Ah, free shower kay Tiyaw. Anay. Free shower, tayo free shower. <laughs> Naglibig na eh. Mang di ko smit na banda na eh. Sorry. Adi ko smit bingit na naman. <laughs> Wala. Uy! Uy!
Basketball din.
Kastoy ti ganap tatta ti Maddela Park, apo. Nagadu tao. Katon bigat, Independence Day. Ay, lagi Ilocano mo, tinda Tagalog lang to eh. Oh, di ka duwak. Ah, boring, boring kayo, boy. Awan gayam kwarta da kano, apo, so nga boring da. Awan ti paggastos da. <laughs> Kaya.
Naka-zoom up.
Siak ti ayos, siak ti ayos latta, orang kwartak. Tarusaka latta.
Pangit ta background mo.
Ha? Tara, background mo.
Malungkot ang tawan dyan maysa, guys.
Ay, nga, mas malungkot gayam, guys, tawan na di buridik may. Kaya, mas malungkot ni Mama tawan awan di buridik. Kaya, nalabot ikaw. Talatan na eh. Talatan, talatan. Oh, picture kayo. One, two, three.
Ay.
Isa pa eh. One, two, three.
Pilitan na eh.
Sila na picture niyo dyan?
Ha?
Sila na picture?
Pala daw, guys.
Jabili. Ay, Jabili.
Yan.
Ay, Jabili apo, nalabo lang. Pati makita. Oh. Malungkot sila dahil walang pera. <laughs> Pero mas malungkot dahil wala yung bunso. Ay, ma. Ya. Ya.
Inggarod.
Next year, bawi tayo. Kung ngayon, wala tayong pang food trip. Ah. Kung ngayon, wala tayong pang food trip. Next year, bawi tayo na.
Christmas now.
Ha? Christmas? Adu to talaga makan. Christmas aja eh. Adu ti mang tip ti makan no ka. Ay, boring, boring yung mga kapatid ko. Walang <laughs> tatalate, boy. Bawi tayo next year. May meta to next year ta kompleto tayo to next year niya. Kaya dapat next year kompleto tayo. Ano? Kawit yan?
Gumatang pandesal.
Aba, kawit yan, boy? Boy?
Boy.
Decision. Uwi na ako mamaya pa.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ang boring tapo. Ako gan ko kwarta may nga may dito eh. <laughs> Awan pang food trip. Ay, kaut. Kaut. Down. Ano, down ta, dyan tagkape di balayan. <laughs> Ah. Bawi na lang tayo bukas. Makibudol fight tayo. Ah.
Daba?
Kamu ano, ta boodle fight?
Anak kasali ta na, nakapsutak man.
Andiyan, andiyan, andiyan. Hintayin kami na po. Ang bigat ko lang ulitin. Oh, dadag sponsor.
Wow.
Oh, 500. <laughs> Ah, tayo, tagmerindan. Ah, tayo, tagmerindan.
Thank you, guys.
Oh.
Madam man eh.
Salamat sa nag-sponsor po, Sir Romel.
Ha?
<laughs> Sir Romel, wala. <laughs> Aji customer ko di kwa. Customer ko di Santiago.
Kita na yung vlog mo.
Ay, alam down, merindan. Ah, puro pang turon. Chocolate. Ha? Awan ti pang pulat pa, boy.
Buti to may pambara.
Ha?
May pambara.
Saan na raban nata? Ah, tere na yung masata tere.
Sa lychee.
Na yung masata, oy.
Masarap to.
Ah, 22 ounce. Konti na lang natitira. Kanya ya, Dubai? Ha? Dubai? Dubai ba kayo? Boy.
Ala, malungkot kayo, Pai? Malungkot kayo, Pai?
Happy.
Ah, diyan malungkot kayo, Pai? Bye. <laughs> Medyo. Eh. Dati nag-sponsor kaniami, Apo. Merienda.